Tapos ang pag-ura nga gi-upload seventeen hours.
Mm.
Mirror of the world. See the world in one place.
Sa Mirror of the World.
seventy-six na ang views. Tapos yung video ko, ano na to? Yung kasunod, Budagta, you know.
Ah.
Na-COVID pala ako, kaya distansya ko.
Ala, ala.
My vlog! Byahe ni Raul sa Bohol! Dito na naman kami guys sa Barangay Minol, Mabini, Bohol. May tourist spot dito nga ang pangalan ay Tsedi Highlands and Peak View Park. Kaya thanks be to God nga nakarating kami dito guys. Kaya akyat pa kami doon sa taas. Tara! Punta tayo sa taas! Nahuli na naman yung camera guys, oh. Kaya atras na lang ako guys. Atras na lang ako paakyat. Kaya para hindi mabilis yung paglakad ko, atras na lang ako guys. Uy! Ganda dito, wala pa tao sa entrance. Doon na lang kami magbabayad sa taas. Dahil ang entrance dito ay twenty pesos only.
Wow!
Mura lang guys. Punta na kayo dito.
Pa- pagpalit na gimbal, oy.
Nasa
<laughs> Palit na gimbal.
kung nandito lang kayo sa Mabini, siyempre, nakapunta na kayo dito. Kung hindi pa, punta na kayo dito. Punta tayo sa bandang taas. Pero mas may mataas pa dito guys. Doon. Siyempre, bago tayo pumunta doon guys, magtatanong muna tayo kay Chide! Yun guys! Si Chide dito sa Barangay Minol, Mabini, Bohol, sa Byahe ni Raul sa Bohol. Punta tayo dito sa
Makikita natin yung dagat.
makikita natin yung dagat. Tinatawag na overlooking. So guys. Oh. Na. Oh. Guys, oh.
Namin dito. Dahil twenty pesos lang ang bayad at saka maganda pa yung tanawin guys. Pero hindi pa ito ha. Pupunta pa kami doon sa taas talaga.
Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to?
Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, oh, oh.
Kaya lagi nag-aabang para ika'y masulyapan.
Dito kami sa taas na talaga. Ay, medyo taas na. Ito, Will I love today?
Dahil isang ngiti mo lang, okay na ako nang dahil sa'yo, oh, oh.
Highlands and Video Park.
Napakagandang tala ang aking nakita. Nagsilbi itong pang-akit sa aking mga mata. At parang ayoko na ikaw ay mawala. Abutin man ng madaling araw basta't kasama ka.
Doon kami galing sa mataas guys. Tapos lumipat kami dito, lalong mataas. Yung mayroon palang pinakamataas. <laughs> Guys, mayroon palang tindahan dito. Hi girls!
Magandang dilag, puso ko yung
Welcome to my tindahan.
Welcome to.
Byahe ni Raul sa Bohol. Kasi karamihan sinabi ko guys, di ba?
wala nang ninanais, ligaya kang labis, oh.
Ipapanood yung dalawa. Hi girls.
Siya po si Raul, uh, vlogger.
Vlogger Bohol.
Hindi vlog, hindi vlogger. Vlog boy.
Vlog boy ako kasi lalaki ako, di ba? Para kayo magkapatid ah.
Pag lalaki.
Hindi? Ah, hindi. Nasaan yung may-ari? Wala? Ah, wala ang may-ari. Kayo na lang ang tatanungin ko.
Kami na dito mo, dito sir kaya
Ah, di okay lang.
Halika muna, dito ka lang sa tabi ko.
Bakit C D? Yung pangalan.
May gusto lamang
Oy.
Bakit? Bakit C D yung pangalan ng...
Kuan, apelido na kuan.
Ah, yan pala.
Kuan na sir, Tabigi, Silvano, Esther, o Darius, o Ivan.
Pwede bang ikaw na lang ang baby girl ko?
Ah,
Pangakong di masasaktan ang puso mo.
Sige.
Ikaw ang bubuo dito sa buhay ko. Ang tanging pupuno sa mga kulang mo.
siyempre, entrance, twenty pesos. Tapos, mayroong pagkain. Siyempre, pag pumunta kayo dito, magugutom kayo guys. Mayroon palang pagkain dito. Like button.
Gagawin mo? Kasi sayang ba
Biyahe ni Raul sa Bohol.
Kuan pa na siya, newbie pa lang, newbie.
Di na mapigilan ang sariling
Oh, bago pa na siya.
About seven hundred thirty-five subscribers.
mapaibig sa iyo. Ano ba to?
Tapos ang Pag
Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko.
Mirror of the world. See the world in one place.
Sa Mirror of the World.
seventy-six na ang views. Tapos yung video ko, ano na to? Nakasunod, sa COVID pala ako, kaya distansya ko.
Para ika'y masulyapan.
Ala, ala. Oy!
Sabihin mo lang, okay na.
<laughs>
Pero magaling na ako.
Sa muka.
Tinitingnan.
<laughs>
Ito ano, yung mga video ko.
Oy, baka Braol, baka pwede makilala natin yung mga guest mo.
Ay, pinagaganda. Hmm. Ah, isa-isa lang, isa-isa lang ah.
Ikaw ang binibini na ninanais ko, Marikit na dalangin
Binibining marikit na dalangin ko.
Ay, ito, ay, ito.
Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking
Pangalan mo.
Shout out.
mundo.
Shout out.
Sana ay panghabang
Ah, pangalan.
Oh, tapos shout out.
Claire Achacoso.
buhay na ito.
Kukumpleto lang ang araw pag ika'y aking
Ah, Jacos.
Klaruhan mo, antay.
natatanaw at ilang beses na akong
Claire Achacoso.
Mamaya i-upload na lang sa S B.
dumadalaw sa loob ng bahay ngayong araw.
Oh, shout out.
Shout out.
Shout out.
Lagi-laging may liwanag sa
Mga kilala mo.
Ha?
paligid mo.
Shout out mo.
Mga kauban niyo, mau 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 na namin.
Palagi-lagi rin akong napapaibig mo.
<laughs>
Isa, isa, shout out nila.
Mga kailan niya?
Shout out ko sa mga amigo din ha.
Oh, kilid-kilid.
Pangalan, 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 para.
Ikaw lang baby girl ay sapat na.
Si Kuan Angelica Cueva.
Kahit hindi
Uh, up.
Ito naman.
kita kasama, ikaw ay nasa puso't nasa isip lakas tama.
Pangalan mo, pangalan mo. Pangalan mo, isang shout out.
Ana siya, pwede alisa,
Pangalan, uy.
Pangalan mo yun?
kiri alisa.
Hindi Achacoso, shout out ko sa um, mama.
Alaka, pwede dali, kiri
<laughs> Papa.
Papa.
na.
Bigyan mo ng pangalan para.
Bakit hindi mo ba makitang heto lang
Sili Achacoso at
Chakuso?
ako?
oh. Ug sa Manila po, duhang igsuon.
Handang gawin lahat basta
Wala to.
Op.
ikakasaya mo. Kilala mo pa
Ito.
Ikaw.
ba nang tayo'y mga
<laughs> Ikaw.
Oh.
bata pa?
Ako pala si Harold Abad Pelazelda, twenty years old.
Nagtatampisaw sa ulan habang ako'y dahan-dahan nahulog.
Shout out ko pala sa mga kasama ko sa Chide. And don't forget to click the subscribe button and don't forget to subscribe the Byahe
Walang ko natural na mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko
Raul!
Raul.
mapigilan ang aking nadarama.
Yeah! Woo!
Okay, may isa pa, kalimutan.
Op.
Chinita girl, my chinita girl.
<laughs>
Pangalan mo, okay, pangalan mo.
Tanging alaala mo na lamang
Meron din sa law, shout out ko sa akong mama na sa Manila.
Puro lagi mama, siya yung papa ninyo.
tanging-tanging hawak ko
Papa niyo.
Oy, papa.
ang mga
Ah, yan.
<laughs> May meron pa ba?
matatamis na yakap at halik sa tuwing ika'y
Sa
Hello, ma'am.
kasama ko.
Malimot ang pag-ibig mo, may puwang pa ba ko dyan sa puso mo?
Oh, shout out sa akong parents.
Ako'y babalik sa'yo.
Okay.
Parents and
Inaanyayahan ko po ang lahat ng mga tao na pumunta sa Tsedi Highlands and Bayview Park kasi dito nyo mararanasan ang overlooking view.
yun. Woo!
Bigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito.
Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit Na dalangin ko.
Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito.
Gutom kayo, pwede kayong kumain. May bayad, no?
Libre? May bayad? Ah, may bayad.
Ay, may bayad pala guys. Kaya huwag niyong kalimutan magdala ng pera.
Tanaw in.
twenty pesos tsaka yung budget niyo na pagkain. Uy, night para sa ako, no? Sa dili single. Oh. Sige guys. Pauwi na kami, kaya magbabay na ako sa kanila.
Paalam.
Bye-bye.
Salamat.
Magpaalam pala. Magpaalam ako sa kanila.
Thank you.
Yun po guys. Tapos na kami mamasyal dito sa Tsedi. Kaya pauwi na kami. Bago kami uuwi guys, mag-shoutout muna ako ng taga Mabini. Unahin natin ang sa poblasyon, ang Verde Family. Ang pangalawa guys, yung taga Cabulao, ang Yunson Family. At ang pangatlo guys, taga San Rafael, ang Missiona Family, sina Glisa, Normie at si Chloe. Kaya siyempre, huwag niyong kalimutan na mag-like and subscribe dito pa rin sa Byahe ni Raul sa Bohol.
Uwi na.
Okay, bye-bye. Bye-bye. Huwag niyong kalimutan ha. Byahe ni Raul sa Bohol.